Ayan, tol. Yan, dito na ulit tayo ngayon sa Station seven. Tingnan natin yung kasama natin.
Uy, ano yan?
Tol! Eh, pasalubong ako sa'yo.
Halika. Tindi mo naman.
Ano oras ba ngayon? two thirty, ah, uh, two thirty-three.
Ang binili mo?
May pasalubong ako sa'yo, tol.
Bumili ka? Salamat sa Diyos.
Mamili ka na lang.
Kahit ano, basta may maiinom.
Malamig. Gusto, alam ko gusto mo malamig eh.
Hindi, mauna ka na.
Ikaw, ikaw.
Oh, mauna ka na. Sige, akin na ito.
Oh.
Si tibay mo.
Shout out.
Salamat sa Diyos. Yan ang magandang kasama.
Kailangan, mai, mainit, mainit kasi ngayon.
Oo, tingnan mo, ito po, oh.
Kanina ka pa naghanap ng malamig eh.
Yan. Bumili po si kapatid na Wens para sa makapakain kami.
Shout out. You know, Gatorade naman.
Tapos,
Baka naman Gatorade oh. Baka naman oh.
ayan, oh.
Baka naman pwede mo. Pwede naman oh.
Oh, Brother Eric, oh, kung nandito ka sana, oh.
Gatorade oh. Gatorade, Gatorade. Baka naman. Shout out Gatorade.
Yeah.
Okay, tara na. Sayang yung lamig. Kailangan maubos na natin.
Ang ganda naman ng